You're watching ETVN Philippines.
Good morning, good afternoon, good evening sa inyo pong mga nanonood dito sa Emmanuel TV Network, ETVN Philippines, ang Katolikong online broadcaster sa Pilipinas. We are here at the plenary conference of the Catholic Bishops' Conference of the Philippines dito po sa Bohol, sa Tagbilaran, Bohol, sa Bohol Tropics Resort. At tayo po ay nangangalap ng ating mga kabunyan at mga kamahalan dito sa ating CBCP plenary. At kasama po natin His Excellency Bishop Oscar Florencio ng atin pong Military Ordinariate na siya pong namamastol sa mga Katoliko nating kapatid, sa militar, sa pulis, sa ating mga namamahala ng piitan at gayon din ang ating mga bombero, Fire Protection Services. Magandang hapon po. Good afternoon, Bishop Oscar. <laughs>
Magandang araw din po, Brother Rick. Ako'y natutuwa na binigyan ako ng pagkakataon na makasama dito sa online TV, Emmanuel TV Network.
Opo, ETVN.
ETVN, maraming salamat po.
Ito ay napakagandang mga ibinahagi ninyo, Bishop Oscar. At siguro dito, anyayahan ko na lang kayo na magpahayag sa ating mga nanonood, lalo na po sa inyong mga nasa inyong military ordinariate, sa inyong dioceses na sumasaklaw sa buong bansa, ang inyo pong mensahe.
Salamat po, Brother Rick. Ito po ay mensahe ko bilang isang military ordinariate na obispo, no? Unang-una, alam po natin ngayong Jubilee Year, no? Taon ng pag-asa, no? At sinasabi doon sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma, Kapitulo 5, versikulo 5, no? Sinasabi doon, no, na ang pag-asa nagmumula sa Diyos ay hindi po tayo bibiguin, no? So, doon tayo sa Panginoon at salig, manalig tayo sa Kanya, no? Dahil siya naman ang lahat ang may hawak na ito, no? Pangalawa, Tingnan po natin ano po ang pinaka-importante na basis, no, upang tayo'y manalig sa Kanya, na hindi tayo dahil na pinakita, ipinamalas na ng ating Panginoon ang kanyang pagkamatay sa krus. No, ito yun ang pinakamalaking isang halimbawa paano minamahal. Ang pagmamahal, hindi lang po yung kasi mababait kayo, ang pagmamahal ay para sa lahat. No? Yan. So huwag natin kalilimutan yan, no? Ang pag-asa nagmumula sa Panginoon, hindi po tayo bibiguin. Pangalawa, kung ano po ang ating mga ginagawa sa bahay natin, yung paggalang, itong pagdasal, no? Ito yung pagiging matapat, no? Itong mga ituloy natin 'yan. Ituloy natin 'yan, no? Dahil sa bandang huli, tayo rin po ay sisingilin ng Panginoon. What have you done? No? Ikaw, ikaw, ikaw. No? What have you done? Sisingilin tayo dyan. So, iyan po ang anuhin sa atin, sisingilin. Ituloy natin. Kasi ang minsan, ang nangyayari, no? Bakit po nag-flourish po ito, no? Mga bagay na ito, because few good men do nothing, no? Oo. Why are this no, naging problema? Because few good men, walang ginagawa, no? So, ipalaganap natin, no? And then, pangatlo, itong bagay na ito sa gawa, no? Gawa, no? Anong gusto kong sabihin? Ang gusto kong sabihin na makig-engage naman tayo, tulong tayo, no? Mayroon tayong mula sa ating lipunan, doon sa mga barangay, yung mga ganon. Tulong tayo doon. Huwag tayong sabihin, ay, wala akong maitutulong doon kasi wala ako. Tulong tayo doon dahil kailangan ng ating bansa, kailangan ng pag-iisip yung nagmumula sa atin mga prinsipyo. Prinsipyo ng isang nananampalataya. Kailangan po yan, no? Kung wala yon, para bang sasabi natin, tayo po ay asin, no? Sa isang pagkain, no? Sa isang putahe, asin tayo doon. Yung asin nawawala, pero alam po natin na mayroong asin ito, natikman natin. Ganon din po ang gusto kong sabihin, na tayo po ay mag-engage. Engage tayo doon sa mga nangyayari ng mga bagay, magpagkwentuhan tayo. Baka mamaya magpagsasabi sila, ay, mayroon pala mga taong ganitong pag-iisip, magandang pag-iisip, mayroon palang pananampalataya, mayroon palang pag-asa, even in the midst of all these difficulties, of all these wars, no? Ay, para bang sabihin, ay, wala na, ito na lang talaga ang mundo, ganito na lang. Hindi. Tayo po ay Kristiyano, tayo may pananampalataya. I-ano natin, no? Ibahagi natin, no? Dahil mamaya, kahit kaunti lang, bahagi natin, mamaya hindi natin alam, sa tulong ng Espiritu Santo, sa tulong ng Diyos, ito rin po ang simula at sa pagbabago, ito rin po ang panimula upang ang ibang tao ay makapag-isip din, ay, oo nga pala, ano, baka nagkakamali ako ng aking ibabaguhin ko yung pag-ano ko.
So, sa ganon, siguro, hindi man natin masolba ang lahat, but alam po natin na nang habang tayo nabubuhay, mayroon tayong isinasangguni, mayroon tayong minumungkahi, mayroon tayong ginagawa. Kahit maliit, basta malimit, ay papuntang langit.
<laughs> Salamat po at magandang pagbukas yan. Galing mismo sa ating dating obispo ng Maynila, Cardinal Gaudencio Rosales.
Cardinal Gaudencio <laughs> Sa pondo ng Pinoy po.
Sa kanyang pondo ng Pinoy. Eh, hindi lang po pampondo ng Pinoy, para sa buong simbahan po. Eh, tayo nagpapasalamat sa ating Bishop of the Military Ordinariate, Oscar Florencio, na siyang gumagamay, sumasaklaw, namamastol sa ating kasundaluhan, kapulisan, ating Coast Guard, gayon din ang mga namamahala ng ating mga piitan sa local governments at saka sa ating mga bombero, yung fire protection. At ito po ang kanyang napakaganda mga pahayag ay mangyari pong inyong i-share, ibahagi po ninyo sa ating mga kababayan Katoliko at ating mga kababayan sa anuman ang kanilang pananampalataya, sapagkat ito ay para po hindi lamang sa simbahan, kundi sa ating bansa. At yan po ay amin pong isinasangguni sa inyo. Kayo rin po ay inaanyahang mag-subscribe dito sa Emmanuel TV Network at bigyan po ng thumbs up itong ating interview ito kasama ang ating Obispo ng Military Ordinariate, Bishop Oscar Florencio. Maraming pong salamat muli at salamat po ng marami.
Salamat po.
Thank you po at sa susunod po dito po sa ating coverage ng CBCP Plenary sa Tagbilaran, Bohol.
You're watching ETVN Philippines.